Yo mga ka-adventures, andito kami sa mga spot ng kaibigan namin na bago. Dinala kami dito. Ito sa likod ko, kasama ko si
Spot na Master.
Pangalan mo, Master?
Shout out sa inyo, Master Alvin.
Master Alvin. Oh, yan si Master Alvin. Ayan, siya nag-guide sa amin dito.
Follow na rin sa aking page. Alvin Lagitan.
Yan.
Oh.
Paki-follow na lang sa kanyang page. Dito, mayroon na. Ayan, oh. Mayroon gumagalaw-galaw na. Tingnan natin, baka makadali tayo dito. Yan mga ka-adventures, first catch natin ngayon. Eh, hindi, maliit lang. Hindi na nakuna ng video ang pagputok. Mabilisan eh. Maliit lang. Wala naman tayo. Malaki na ba yan? Eh, maliit lang yan eh. Mga hinuhuli natin doon sa...
Yung hindi natin hinuhuli na.
Oo. Kaya lang eh. Kailangan pagtiyagaan na lang eh. Yung nakaharap sa akin eh. Ay, ayan ang naging tama niya oh. Sa mata naman, ang tagos dito. Ayan oh. Yan, yan, yan. Okay, mamaya naman. Ito guys, <clears throat> 100 pounder ito. May laban-laban ito kapag ka ito ay sa tuman tumama. Basal ito, hindi pa ito nagagamit. Ngayon ko palang matitesting. Ayon sa kanyang level, yung capacity nito ay 100 pound, number 0.50, 12 strand. Nakadali si kasamang ilang malaking dalaga. Ayun o. Yung kung camera ko. Baka tayo naman ang lutangan. Yeah! Ano ka? Dalag ka ba? O ano? Ay, paktay. Maliit lang pala.
Sis! <laughs> Gurami. Ay, gurami lang pala. Ay, ay, ay. Pero, counted na yan. Nandito na eh. Kala ko dalag na eh. <laughs> Kasama na ito sa bilang. Gulami. Ayun guys, gurami lang ang ating. Ayan na. Ayan lang ang ating huli. Oh. Pangalawang huli, gurami. Kala ko pa naman dalag. Oh, nandyan na yan eh. Sama na natin yan sa bilang. At least tunay na isda.
Sabit nga lang.
Ayun, si Master Alvin. Tumama.
Ay, nakalitaw oh. Bakapin mo.
Pwede itong lumusong kayo na.
Ay, lagay, oh. Yan oh, okay. Pakilagan mo na lang na. Tago na nini. Namumuti, namumuti sa ilalim.
Kayo.
Ayan. Lislis me, master, lislis me. Lumusong ka po. Huwag ka makaitali ko eh. Yan na, may na, makayangat siya. Ay, makayangat siya. Yan, yan, ken, mo na, ken.
Ayun, ayun.
Ayan, oh. Ayan, nakaangat. Ayan, nakaangat siya, oh. Ayan, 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 gumagalaw siya, ayan, oh. Nakaangat na, ayan. Sayang. Hindi. Tilapia. Sumabit niya, oh. Namumuti sa ilalim, eh. Ayan na.
Ayun, oh, pumapasag. Malaki nga yata.
Ayan.
Ay, master, oh. Ay, nakalitaw siya. Sige, pakan mo. Pakan mo lang, hindi ka naman lulusot dyan. Yan, oh. Kita mo? Yo. Dali.
Yun na.
Yung ano ko eh. Eh, ikaw umila niyan. Yo.
Malaki.
Sige. Yan.
Malaki nga.
Ayos na.
Ayos na. Good size na. Ayan o. Dali yan ni Master Alvin. Binakapan lang ni Master J. Ano?
Ni Alvin, oh.
Ayos.
Goldfish.
Naggo-gold yan, oh.
Ah,
Pulutan kaya, boss?
Oh.
laki.
Sige.
Ayos ah. Wala nang kawala eh. Dalawa na yung tama niya eh. Nice, nice.